Sino-sino na sa inyo nakatanggap ng pa-extra bonus ni Facebook para sa lahat ng content creator na kung saan ito ang kanyang reward sa mga masisikap at masipag na kanyang content creator na kung saan sa ngayong December ay may pa 20% extra bonus si Facebook na makukuha ng mga content creators. Ito guys ay depende sa inyong ginawa or sabi natin based on your performance. Ito ay sigurado na nakadepende ito sa ating kinita ngayong December. So, kung ikaw ay nabigyan ng ganitong bonus, kung ano ang kinita mo ngayong December, ay may extra 20% ka pang matatanggap kay Facebook dahil sa iyong tiyaga at sipag. Kaya kung ikaw ay nagsisimula pa lamang tapos hindi ka pa nakatanggap nito, ang gawin mo lang ay sipagan mo. Tapos gawin mong masipag ang sarili mo sa paggawa ng content. Dahil ngayon ay hindi natatapos ang mga pa-challenge o ang mga pa-bonus ni Facebook. Marami pang pa-bonus si Facebook na kailangan nating magawa upang meron tayong extra na maidadagdag sa ating next payout. Kaya kung ikaw ay nagsisimula pa lamang, gawin mo na ang iyong pinakamahusay para gumawa ng content. Mas maganda kung quality, samahan mo na rin ng tamang engagement.